Hello guys, nandito kami sa labas ng Zambales. Ang dami mabili. Ang dami mabili. Seaside. Nakikita niyo yung view. Seaside. Mga pika-pika, isaw, may pang sosyal, may hindi. Ang dami kang pagpipilian. Yan. La Paz. Zambales.
Na kaya yung ating
Baka tapos na si Kuya, hinahanap tayo.
Sabi ko dito lang tayo.
Seaside. May mga ano, bilihan dyan, may mga games, peryahan.
Ano yan? Naglalaro? Naglalaro siya?
Ewan ko dyan, TikTok.
Nagla-live ka?
Oo. Hindi, hindi ako naka-live, wala.
Video lang.
I-upload ko sa vlog. Hindi ako marunong mag-edit. Bahala na.
Ah, okay.
<laughs> Si Jomar, yung pinsan ko, vlogger na din eh. Yung mga pinupuntahan niya.
Binablog niya.
Wala, wala pa din. Di pa rin, binata pa din.
Hindi na siya nakasampa.
Passenger. MUX sasakyan niya. Yung kasama natin nagliligo.
Oo, saan siya nagbabarko na siya?
Tagal na. Tagal binata pa. Mag-asawa ka na, sabi namin.
Pag ganun-ganun lang siya, ano, nakaano rin pala. Di ba nag-ano rin yun, nag-Greenwich din siya, di ba? Yun ba yun?
Ay, hindi, hindi.
Sino ba yun?
Yung pinsan ko talaga sa tita ko, yung Oo.
Nakita ko na ba yun? Tumira din yun sa
Kasama natin nagsuswimming minsan yata. Tumira sa bahay.
Oh, pero itong huli kasing tumira sa bahay niyo, yung namasukan pa sa mga restaurant.
Oo.
Hindi, iba pa yun.
Oo. Hindi ko kasi, pinsan ko siya pero malayong pinsan. Hindi ko ano. Ang pinsan ko din sinasabi ko, nasa passenger talagang ano. HRM. Ano din siya, parang kay Nuno dati na naggagawa ng cocktail.
Talagang nilapitan niya yung...
Dapat matuto ka mag-voice over para yung vlog mo, kinukwento mo.
Kaya nga, nagpapaturo ako mag-edit. Hindi ako mag-ano ng... Turuan niyo nga ako mag-edit para picture lang. Eh, dati ang content ko yan, si Inang. Eh, ngayon wala. O, di, wala na si Inang yan, mga ganyan. <laughs>
Yung mga yung tindahan mo, a day in my life.
Oo, ganun. Ah, ganun, ganun. Mga yung tindahan.
Oh, menu for today, tapos
<laughs> For today's video. <laughs>
oh.
Si Waffle. Oh. Hi. Hi, please. Like and subscribe. Oh, Waffle. Waffle lover.
Ano mo yung waffle na yun?
Kung paano niya ginawa. Ay. Yan, mahilig sa waffle yung bata na yan. Oh, say thank you. Ikaw nagsasabi. <laughs> Kinuha mo na yung order mo. <laughs> Paano gusto mo? Kumain kami na, nag-order si ate ng ano dito. Yan, nakakaano. Seaside dito. Daming bili. Mabili. Naka ano, depende sa budget mo. Oh, madaming pang ano. Ayan. Sisig, rice, burger, waffle, mga ganun. Juices. Sa sunset na siya. Kita niyo yung view. Mag-aano siya ng sunset. Pero ang ganda pa rin ng view. Tingnan yung view. Yung sa dagat yun. Yun.
Masarap?
Tanga, nakaupo ko doon Kaya.
Patingin. Patingin. Oh, yan. Yan yung binili niyang waffle.
Wait lang po, guys.
Ayan, ate. Please like and subscribe. Ang lapit naman. Ano yan? Hindi naman tayo. Can I taste? Thank you. Nga nga. Sinundo niya si Kuya. Masarap. 65 pesos to, guys. Chocolate, may mga tuna flavor, banana flavor, matcha flavor, pero crunchy siya. Masarap daw.
Like and subscribe.
Please like and subscribe. God bless everyone. Thank you for watching. Nandito kami sa La Paz, Zambales. Bye-bye.
Teka, ano ginagawa ni Ate Neng?